Welcome to my vlog. Hello, hello. Ito po ang aming magandang lugar. Ayan, ako po yung Reyna ng Burias. Diba, ang ganda ng view? Ayan, ang Temple of Love. Diba, ang ganda? Ako yung diwata dito. Diwata ako today. Kaya kayo, kung gusto niyo magbakasyon this coming April, come na. Punta na kayo dito sa lugar namin. Ang linis ng dagat. Kasing puti ng suot ko ngayon. This is me, Reyna ng Burias. Just follow my Facebook account, Reyna ng Burias. Go, go na! Gora-gora na! Punta na kayo dito sa lugar namin. Ayan, ayan. Punta na kayo dito. Ang ganda-ganda. Diba? Ang bongga. Bonggang-bongga. Ang ganda-ganda ng view. Ah, diba? May pusa pa, oh, si Mingming. <laughs> Ang ganda-ganda talaga. Ayan, ayan. Ayan yung dagat, oh. Super ganda. Ang ganda-ganda talaga. Diba? Ang daming mga ano dito, tanawin. Super ganda. Just follow me. Reyna ng Burias. Ayan, ayan. Super ganda ng view. Super ganda talaga, oh. Diba? Oh. Pak na pak. Ayan, ayan. Temple of Love. Thank you for watching.